Po daming ibon, no? Yan po ang ating baseball field muli. Ating naman anuhan. Yan po, ang daming ibon. Oh. <laughs> Yan po. Kasalukuyang ito ay pinamamayahan ng mga ibon. Yan, oh. Katuwa naman. Maganda ang sikat ng araw sa araw na ito ng Sabado, ng umaga. Ito po, ang kapal na ng ating mga damo, nahahaba na. Oh. Marami ng ibon, oh. Sila naglalaro. Ang ganda po ng ating mga damo. Kapal na. Talaga nagtubuan na po lahat ang Carabao grass. Yan po ang atin, oh. Hindi pa daw tinu-turn over, eh. Ano, sabihin nung hindi pa rin naayos kabila, wala pa daw budget. <laughs> Siguro po ay medyo naghahandaan pa yan. Ayan, oh. Meron po tayong event sa ano, sa swimming. Meron yata swimming competition. Tayo po ay medyo lalabas doon at kukuha ng ilang ano, footage. Ayan. Okay. Po. Dami. Dami sasakyan. Oh, dito kayo, dito kayo, kayo dyan. Dito, Butch, Emer.
Jessica, oh. Come here, hurry up.
Dali, doon, doon. Shh, dito, Primer, dito kayo sa baba. Primer! Bonita, halika. Dito. Kayo magbasa ng paa, ha? Okay. God bless po. Ayan, marami pa nagdadatingan.